Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata dalawampu, talata labing isa hanggang labing walo. Makikita natin sa mabuting balitang ito si Maria Magdalena na pumunta sa libingan ni Jesus at siya ay umiiyak sapagkat wala roon ang kanyang minamahal na Panginoon. Si Maria Magdalena ay isa sa mga babaeng pinalaya ni Hesukristo mula sa pagkakaalipin. At para kay Maria Magdalena, ang umalipin sa kanya ay pitong malalakas na demonyo. At doon siya kinatagpo ng Panginoon. Doon siya minahal at doon siya iniligtas. Kaya nga si Maria Magdalena ay sumunod na kay Hesukristo. Siya ang babaeng punong-puno ng pagmamahal sapagkat napakalaki ng pinatawad sa kanya at napakalalim ng pagliligtas na kanyang naranasan. Kaya nga sa labas ng libingan, ang babaeng ito na nagmamahal ay lumuluha sapagkat hindi niya makita ang Panginoong kanyang iniibig, ang pan- Panginoong kanyang sinusundan. At sa tagpong ito, tinanong siya ng anghel, "Bakit ka umiiyak, babae?" At sa pag-aakala ni Maria Magdalena, dahil may kumuha sa kanyang Panginoon at hindi niya alam kung saan dinala ang bangkay. At sa tagpong iyon, nagsalita si Jesus na nakatayo at sinabi, "Babae, bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" Ngunit hindi pa rin nakilala ni Maria Magdalena ang ating Panginoong Jesus. Akala niya ang kausap niya ay ang hardinerong kumuha ng bangkay ng Panginoon. Kaya sabi ni Maria Magdalena, "Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, pakituro nga po ninyo sa akin kung saan ninyo siya dinala at kukunin ko."
At muling nagsalita si Jesus, binanggit ang kanyang pangalan, Maria. At doon, nakilala ni Maria Magdalena ang tinig ng Panginoon nung binanggit ang kanyang pangalan. Kaya agad-agad niyang sinabi, Rabuni, na ang ibig sabihin ay guro. At sinabi ni Jesus, huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako nakakapunta sa Ama. Sa halip pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila na aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Kaya't si Maria Magdalena ay pumunta sa mga alagad at sinabi sa kanila, nakita ko ang Panginoon. At sinabi rin niya sa kanila ang bilin ni Jesus. Isang napakagandang tagpo ng Ebanghelyo na nagbibigay diin din sa muling pagkabuhay ng Panginoon at sa larawan ni Maria Magdalena. Na bagamat nasa harapan niya na ang Panginoon, nagsalita na si Jesus ay hindi niya pa rin nakikilala sapagkat nababalot at natatakpan ng luha ang kanyang mga mata. Sa madaling salita, binubulag siya ng kabiguan. Siya ay nasa loob ng kulungan ng kalungkutan. Si Jesus ay nakalabas na sa libingan, ngunit si Maria Magdalena ay nandun pa rin at nakalibing sa sakit na kanyang nararamdaman. Ngunit nung binanggit ni Jesus ang kanyang pangalan, doon nagsimulang maliwanagan si Maria Magdalena at makalabas sa sitwasyon ng kadiliman. Wala itong pinag-iba noong sinabi ni Hesukristo na nakikilala niya ang kanyang mga kawan. Ang bawat tupa ay may pangalan sa puso ng Panginoon. Kaya nung binanggit ni Jesus ang pangalan ni Maria Magdalena, nakilala niya ang tinig ng kanyang mabuting pastol. Si Maria Magdalena na pumunta sa libingan, na balot ng kadiliman, ngayon ay tumanggap ng liwanag at nakita niya na ang pag-ibig ng kanyang Panginoon ay mas makapangyarihan kaysa sa kamatayan. Ngunit hindi pa tapos ang misyon ni Jesus, kaya sinabi niya kay Maria Magdalena na wag muna siyang hawakan, sapagkat ang Panginoon ay babalik pa sa kanyang Ama at Ama rin ng sangkatauhan.
Kailangang pumunta ni Jesus sa kalangitan upang ihanda, ipaghanda ang bawat isa sa atin ng silid na mapananahanan. At may bilin si Jesus kay Maria Magdalena na sabihin sa kanyang mga alagad ang kanyang nasaksihan. Kaya nga, sabi ni Jesus, ipamalita mo sa kanila ang iyong nasaksihan na mas makapangyarihan ang buhay kaysa kamatayan. Kaya sa lahat ng mga nagpahayag ng muling pagkabuhay ng Panginoon, si Maria Magdalena ang nanguna. Siya ang unang tao na nagpamalita na nawasak na ang kamatayan, na nakita niya si Jesus, katawan, may laman, na nagtagumpay at bumangon sa libingan. Kaya nga, sa tradisyon ng ating simbahan, ang tawag sa kanya ay Apostolorum Apostola. Siya ang apostol ng mga apostol, sapagkat siya ang isinugo ng ating Panginoong Hesukristo ipa, upang ipabalita sa mga apostol ang kanyang nasaksihan, ang tagumpay ng kalangitan sa kapangyarihan ng kamatayan. At sa araw na ito, tayo rin ay tinutulungan ng mabuting balita na lumabas mula sa kulungan ng ating mga mapapait na luha. Pakinggan ang tinig ni Jesus na tinatawag ang ating pangalan upang tayo ay palayain sa tanikala ng madilim na kahapon na tila ba mga libingang mas makapangyarihan sa atin. Ngunit ang Panginoon ay mas makapangyarihan sa kung anumang kabigatan, kabiguan ang ating dinadaanan. Binuksan niya ang pintuan ng libingan upang tawagin ang ating mga pangalan. Tayo ay ilabas doon at sumunod sa Kanya ang ating mabuting pastol sa bagong buhay na Kanyang iniaalay. Hindi lamang sa buhay sa sanlibutan, higit sa lahat sa Kanyang pinatu- pinatunguhan, ang buhay kasama ang Kanyang Ama sa kalangitan. Lahat tayo ay doon din tinatawagan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.